Oh, good morning mga kabataan Airsoft. Bali meron na naman tayong K35DA dito. Ipapakita natin to at unit to ni Sir Den ng Malolos, Bulacan. O, check natin. Yan oh. Sa loob nga ng box ng K35DA, makikita nyo yung silencer dyan. Tapos yung unit na mismo. Ang K35DA nga, meron yan ditong mga nakasulat. Ayan, government model Colt kasi nga nire-replicate niya yung Colt na firearms. Tapos meron din siyang front serration tsaka rear serration. Kaya mas madali nyo siyang maikakasa dito man o dito sa likuran. Yan ang purpose ng serration. Tapos meron nga din siyang railing sa kanyang frame na pwede nyong paglagyan ng iba't ibang accessories tulad ng flashlight tsaka ng laser. Tapos yung kanyang grip, yan, plastic yan. Ang kanyang hammer, plastic din yan. Pati ang kanyang trigger. Pero ang kanyang magazine ay gawa rin sa bakal yan. Kaya may kabigatan din itong K35DA. Pero internal parts niyan ay gawa na yan sa plastic, pati yung kanyang piston. Kanyang silencer naman din ay gawa rin yan sa metal. Kaya kapag kinabit nyo yan, dagdag bigat yan sa unit nyo. Okay, chrono test na nga natin yung K35 ni Sir Den ng Malolos, Bulacan. Ng putok. 162.8. Pangalawa, 163.8. 160.4. 162.5. 163.1. 130.5, medyo sumayad siya. 164.4. Yun, side ulit, 160.6. 163.3. 163.7. Ubos ang bala. Ayan, bali nagre-range nga siya ng 160 to 165 FPS. Napakalakas din ng K35DA na yan, no? So, ayan, bali papak na natin to para masabay na sa mga papadala natin. Ayan, tapos yung kanyang .20 BBs na 1,500 mahigit yung kasama niyan. Ayan, lagay natin dito sa ilalim. Tapos, ito na yung munting sticker natin. Yan, dinodoble natin yung bubble wrap niyan para mas safe dumating sa mga kalaruan natin. Ayan. Pag isa lang kasi, minsan UP-UP parating sa kanila. Kaya kailangan nating doblehin.
O yun na nga mga Kabataan Airsoft, maraming maraming salamat sa panonood nyo. Naipak na nga natin yung unit ni Sir Den ng Malolos, Bulacan. Sana kahit paano nag-enjoy kayo dito sa munting video ng pagpapak natin. At Sir Den ng Malolos, Bulacan, maraming salamat po sa pagpili ng K35DA nyo. Sana na mag-enjoy po kayo dito sa napili nyong unit. Maraming maraming salamat po Sir Den at mga Kabataan Airsoft. O, paano ba yan? Bye-bye!